Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius ngayong Enero 30, 2025, ngayong araw ng Huwebes, Enero 30, ang buwan ay nagliliwanag sa iyong tanda, at isang maliwanag na pagkakataon ang naghihintay para sa iyo upang magtaglay ng kakaibang sigla at kagalakan. Ang enerhiya ng buwan sa iyong tanda ay nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang iyong likas na pangangailangan para sa kasiyahan at bagong karanasan. Ito ay isang araw na puno ng mga posibilidad at pagnanasa para sa mga bagong pananaw at pananaw na magdadala sa iyo sa mga bagong ideya at karanasan. Tinutulungan ka ng buwan upang magsimula ng mga bagong proyekto at simulan ang mga hindi pa natutuklasang bahagi ng iyong buhay. Ang mga pagkakataon ng pagtuklas ay magdudulot sa iyo ng kasiyahan at ng pagkakataon na magbukas ng bagong mga pinto ng oportunidad. Habang tumatakbo ang araw, ang mga kaibigan mo ay maaaring magbigay ng higit na kaligayahan at pagkaunawa kaysa sa mga ugnayan ng pamilya. Ipinapaalala sa iyo ng kalangitan na minsan, sa mga panahong nagbabago ang mga relasyon, ang iyong mga kaibigan ay nagsisilbing mga gabay at nagbibigay saya sa iyong buhay. Ipinapakita nito ang halaga ng mga relasyon na pinili mo, mga taong may malasakit sa iyo, at patuloy na nagmamahal at sumusuporta, anuman ang oras at distansya. Kung minsan, mas magaan ang pakiramdam kapag ikaw ay napapaligiran ng mga tao na may parehong mga pananaw at layunin, kaya't maglaan ng oras upang yakapin ang kanilang presensya, at mahalin sila sa paraan na karapat-dapat sila. Ngayong araw, maglaan ka ng ilang sandali upang magnilay at magpasalamat sa mga biyayang mayroon ka. Ang pagiging bukas sa pasasalamat ay may kakaibang lakas na nagbabago sa ating pananaw sa buhay. Kung pipiliin mong tanggapin ang mga pagpapala sa iyong buhay, ang iyong pakiramdam ng kagalakan ay tataas at magbibigay daan sa iyo upang makita ang kagandahan ng mga simpleng bagay.
Ang pasasalamat ay isang positibong hakbang patungo sa pagpapalaya sa iyong mga alalahanin at pagpapagaan ng iyong isipan. Habang nagpapakita ka ng pasasalamat sa lahat ng meron ka, mapapansin mo na mas madali mong haharapin ang mga pagdududa o mga hinanakit na pumapasok sa iyong isipan. Ito ang magiging gabay upang tumutok sa mga bagay na tunay na mahalaga at makapagbigay sa iyo ng kapanatagan ng loob. Sa patuloy na daloy ng enerhiya mula sa buwan sa iyong tanda, ang iyong likas na pagmamahal sa pakikipagsapalaran ay lalong tatanglaw. Ito ay isang panahon ng bagong pagsisimula at pagtuklas ng mga hindi pa natutuklasang mga interes at aspeto ng iyong buhay. Ang mga bagong ideya at oportunidad ay lumalapit sa iyo, kaya't huwag mag-atubiling yakapin ang mga ito. Ang iyong mga kaibigan na may positibong impluwensya ay makakatulong upang mapalawak ang iyong pananaw. Maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa kanila at magbahagi ng mga ideya, sapagkat sila ay makakapagbigay ng inspirasyon at magbibigay ng lakas sa iyong pangarap na mag-explore at mag-isip ng maligaya. Ang bawat pagkikita at bawat usapan ay magiging pagkakataon na palakasin ang iyong mga ugnayan, habang pinapalakas din ang iyong inspirasyon upang magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga layunin. Habang naglalakbay ka sa araw na ito, isaisip na ang mga iniisip mo ngayon ay hindi palaging tumutugma sa iyong realidad. Ang mga kaisipan ay maaaring magdulot ng kalituhan at magpalabo sa iyong pananaw. Minsan, ang mga kaisipan ay dumaan at dumaan lamang, at hindi ito laging nagbibigay ng tamang larawan ng mga nangyayari sa iyong buhay. Ito ay isang paalala na ang mga ideya at ang mga alaala ay hindi kailangang ituring na katotohanan, at may mga pagkakataon na kailangan mong itigil ang mga mapanuring kaisipan upang muling makita ang mundo ng buo at makapagpahinga. Isang mahalagang hakbang ang pagtanggap sa iyong mga iniisip, ngunit sa parehong oras ay maging maingat na huwag hayaan silang pigilan ka mula sa pagtanggap sa kasalukuyan. Sa araw na ito, magtiwala ka sa iyong kakayahan upang makita kung ano ang tunay na mahalaga sa iyong buhay. Hayaan ang mga ideya at inspirasyon na dumaan ng malaya, at gamitin ito upang gabayan ka sa pag-navigate ng buhay. Minsan, ang pinakamahalaga ay hindi ang lahat ng mga ideya, kundi ang pagkakaroon ng tamang pagtingin at pagiging bukas sa mga posibilidad. Magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan na magpatuloy sa pagpapalawak ng iyong mga pananaw at kakayahan. Hayaan ang iyong puso at isipan na magsama upang makita ang mas maganda at mas makulay na bukas. Ang buwan ay nagniningning upang tulungan kang mag-navigate sa iyong landas, kaya't yakapin ito at maging handa sa mga bagong oportunidad na magdadala ng kaligayahan sa iyong buhay.
Sa pagtatapos ng araw, maglaan ka ng oras upang magpahinga at mag-reflect. Pahalagahan ang mga moments na kasama mo ang mga mahal mo sa buhay, at magpasalamat sa kanilang presensya. Huwag kalimutan na ang mga maliliit na hakbang na ginagawa mo araw-araw ay nakakatulong upang magtagumpay at matupad ang iyong mga pangarap. Huwag masyadong mangamba sa mga bagay na hindi mo pa natutuklasan. Hayaan mong magpatuloy ang iyong paglalakbay, at magkakaroon ka ng mga bagong kaalaman at karanasan na magbibigay gabay sa iyong landas. Sa pamamagitan ng pagbukas ng iyong sarili sa mga bagong karanasan, magkakaroon ka ng mga bagong pananaw at pag-unawa na magdadala sa iyo ng kasiyahan at tagumpay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.